Akala niya, mapapahiya niya ang babaeng minsan niyang minahal. Sa kasal niya mismo, inimbitahan niya ang kanyang mahirap na dating asawa para ipakita kung gaano na siya kayaman. Pero nang dumating ito, nakabihis ng elegante, sakay ng limousine, at may tatlong batang kamukha niya. Ang kasal na akala niyang tagumpay, naging araw ng pinakamalaking hiya sa buhay niya. Ano ang nangyari sa pagitan nila? At sino talaga ang tunay na nagtagumpay sa pag-ibig na ito? Ito ang kwento ng babae na minsang nilapastangan, ngunit bumangon ng higit pa sa lahat ng inaasahan. Ang liwanag ng araw ay kumikislap sa mga mamahaling dekorasyon ng hardin. Ang mga bisita ay naka-Amerikana at magagara ang mga gown. Sa gitna ng saya, may ngiti sa labi si Marco, ngunit sa loob ay may halong pagmamataas. Makikita niya kung ano ang nawala sa kanya, bulong niya sa sarili. Si niya, si Liza, ang dating asawa niyang iniwan niya dahil sa kahirapan. Ngayon, pakiramdam niya ay nasa tuktok siya ng mundo. Mayaman na siya, may bagong nobyang galing sa kilalang pamilya. Lahat ay perpekto, ayon sa kanya. Hanggang sa may huminto sa labas ng venue. Isang mahaba at makinang na limousine ang dahan-dahang pumarada sa harap ng simbahan. Tahimik na napalingon ang lahat. Ang mga flash ng kamera ay halos sabay-sabay na pumikit. Lumabas ang isang babae, elegante, payapa ang mukha, at matatag ang tindig. Si Liza. Ang dating mahirap na babaeng iniwan ni Marco. Ngunit ngayon, tila isa siyang reyna sa paraan ng kanyang paglakad. Ang kanyang damit ay simple ngunit marangal, kulay puti na tila sinadyang pumukaw ng alaala. Sa kanyang tabi, tatlong bata ang bumaba mula sa limousine. Tatlong magkamukhang bata, na may mga matang kapareho ni Marco. Tahimik ang paligid. Ang mga bisita ay napahinto, nagbulungan. Si Marco ay biglang natigilan. Ang kanyang kamay ay bahagyang nanginig, habang hawak ang braso ng kanyang bagong nobya. Ang mga mata ni Liza ay diretso sa kanya, malamig, walang bahid ng galit, ngunit puno ng bigat ng katotohanan. Lumapit siya ng dahan-dahan. Ang bawat hakbang ay tila may bigat ng mga panahong iniwan. Ang mga triplets ay nakatingin sa paligid, inosente, walang alam sa tensyon ng kanilang mga magulang. Bawat hakbang ni Liza ay may kasamang pag-alingawngaw ng nakaraan. Ang simpleng paghinga ni Marco ay tila napakalakas sa kanyang pandinig. Ang hangin ay biglang lumamig. Ang mga bisita ay halos hindi gumalaw, naghihintay sa susunod na mangyayari. Si Marco ay ngumiti, pilit, mahina, halos hindi makita. Ngunit sa loob niya ay may unti-unting gumuguhong tiwala sa sarili. Ang mga mata ng kanyang bagong nobya ay napapikit, tila nagtataka kung bakit hindi niya alam ang buong kwento. Si Liza ay huminto sa tapat nila. Ang kanyang boses ay kalmado, halos parang hangin na dumaan sa gitna ng katahimikan. "Salamat sa paanyaya, Marco," aniya. Ang kanyang tingin ay bumaba sa tatlong bata. "Ang aming mga anak." Ang boses ni Liza ay malinaw at matatag.
Ngunit may halong lungkot na dumampi sa bawat salitang binitiwan niya. Ang katahimikan ay sumabog sa paligid. Walang huminga. Walang gumalaw. Si Marco ay napahinto, parang biglang tinanggalan ng lakas ang kanyang mga tuhod. Ang kanyang bagong nobya ay dahan-dahang lumingon sa kanya, may tanong sa mga mata, may kaba sa dibdib. "Anak," bulong ng isa sa mga abay, hindi makapaniwala. Ang mga triplets ay tumingin kay Marco, inosente, nagtataka kung bakit ganoon ang reaksyon ng lahat. Ang pinakamatanda sa tatlo ay ngumiti at kumaway. "Papa," mahina nitong sabi. Ang salitang iyon ay parang malakas na kulog sa gitna ng tahimik na kasal. Si Marco ay napaatras, halos mabitawan ang kamay ng nobya niya. Ang kanyang mukha ay nanlamig, at ang pawis ay unti-unting tumulo sa kanyang noo. Ang mga mata ni Liza ay nakatitig lamang sa kanya, hindi na kailangang magsalita pa. Lahat ng kanyang ipinagmalaki, lahat ng kanyang inakala na tagumpay, biglang naging walang halaga. Ang mga bulungan ng mga bisita ay lumakas. Anak niya raw. Totoo ba yan? Hindi ba sila hiwalay na noon pa? Ang mga tanong ay parang mga palasong tumatama sa dibdib ni Marco. Ang hangin ay tila naging mabigat, parang ayaw gumalaw. Ang chore na kanina ay masigla, ngayon ay tahimik, naghihintay sa anumang susunod na mangyayari. Si Liza ay yumuko, pinisil ang kamay ng kanyang mga anak. Hindi siya lumuluha. Ngunit ang bawat galaw niya ay puno ng dignidad, dignidad na hindi kayang bilhin ng pera. "Hindi ko sana gustong sirain ang araw mo," mahinahon niyang sabi. "Ngunit nang marinig kong inimbitahan mo ako, para ipahiya ako, naisip kong marahil, panahon na rin para makita mo kung sino ang tunay na nawalan." Ang mga salita ay malamig ngunit matalim, parang kutsilyong dahan-dahang tumatagos sa puso ni Marco. Ang kanyang bagong nobya ay kumalas sa pagkakahawak. "Marco," mahina niyang tawag, "totoo ba to?" Wala siyang maisagot. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabuka, ngunit walang salitang lumabas. Sa loob ng isip niya, bumalik ang mga alaala. Ang mga gabi ng pagtatalo. Ang sandaling iniwan niya si Liza sa ulan. Ang mga pangakong binitiwan niya, bago siya tumalikod. At ngayon, narito siya, sa harap ng babae na minsan niyang minahal, dala ang tatlong buhay na bunga ng kanilang nakaraan. Ang mga bata ay dahan-dahang lumapit sa kanya. Ang pinakabunso ay hawak ang isang maliit na laruan na kahawig ng isang kotse. "Ikaw ang gumawa nito," sabi ni Mama, sabi ng bata. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag, inosente, walang alam sa sakit na nararamdaman ng mga matatanda sa paligid. Si Marco ay dahan-dahang lumuhod, parang hindi makapaniwala sa harap ng mga batang kahawig niya sa bawat detalye ng mukha. Ang kanyang mga kamay ay nanginig habang hinahaplos ang buhok ng isa sa mga ito. Ang mga bisita ay tahimik na nagmamasid, may ilan na lumuluha, may ilan na hindi makatingin. Ang kanyang nobya ay tuluyang lumayo, hawak ang laylayan ng kanyang puting gown, nagmamadaling lumabas ng simbahan. Si Marco ay napatingala kay Liza, pilit na naghanap ng mga salitang maibubulalas. "Liza," Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Ngunit ngumiti lamang siya, isang mapait ngunit marangal na ngiti. "Sinabi ko noon," mahinahon niyang tugon. "Ngunit abala ka. Abala ka sa pagtakas sa akin, at sa kahirapan na akala mo ay sumpa." Bumuntong hininga siya, tiningnan ang mga bata, at muling tumingin sa kanya. "Hindi ko kailangan ang kayamanan mo, Marco. Ang kailangan lang namin ay respeto. Ngayon, siguro ito na ang pagkakataon mo para matutunan yon." Ang mga mata ni Marco ay namula, at ang bigat ng kahihiyan ay bumalot sa kanya. Ang mga bisita ay nakatingin, ngunit wala nang pakialam si Liza. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang mga anak, at dahan-dahang tumalikod. Ang kanyang bawat hakbang palabas ng simbahan ay parang sinasabayan ng hangin ng tagumpay. Ang mga bata ay nakangiti, hawak ang kamay ng kanilang ina. Ang limousine ay naghihintay sa labas, kumikintab sa liwanag ng araw. At sa bawat hakbang nila papunta roon, ang katahimikan ay lalong lumalim. Si Marco ay naiwan sa gitna ng altar, nakaluhod, habang ang mga bisita ay unti-unting nag-alisan. Ang musika ay muling tumugtog, ngunit ngayon, ito ay parang panaghoy. Ang kasal na dapat ay masaya, ay naging alaala ng katotohanan na hindi niya kayang takasan. At sa labas ng simbahan, bago sumakay sa limousine, muling lumingon si Liza. Isang saglit ng titig, tahimik, ngunit puno ng lakas. Parang sinasabi, "Hindi ko kailangang maghiganti. Ang panahon na mismo ang gumawa niyon para sa akin." Si Liza ay dahan-dahang pumasok sa limousine. Hawak pa rin ang kamay ng kanyang mga anak. Ang pinto ay isinara ng driver, marahang kumalabog ang tunog nito, parang pinal na tunog ng pagtatapos. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, hindi iyon pagtatapos. Ito ay isang panibagong simula. Habang umaandar ang sasakyan, dumaan sa kanyang isipan ang mga taon ng sakit at paghihirap. Ang mga gabing umiiyak siya, habang tinutulungan ang kanyang sarili bumangon. Ang mga araw na walang makain, ngunit kailangang ngumiti para sa mga bata. At ngayon, habang nakatingin siya sa labas ng bintana ng limousine, nakita niya ang simbahan na unti-unting lumiliit sa malayo. Kasabay nito, unti-unti ring lumiit ang bigat sa kanyang puso. Ang mga bata ay masayang nagkukulitan sa loob. Walang pakialam sa dramatikong nangyari kanina. Isa sa kanila ay sumandal sa kanyang balikat. "Ma, bakit umiyak si Papa kanina?" Tanong ng isa, inosente, puno ng kuryosidad. Ngumiti si Liza, pinisil ang kamay ng anak. "Dahil minsan, anak, kailangan nating matutunang harapin ang mga maling desisyon na ginawa natin." Tahimik na tumango ang bata, saka muling ngumiti. Sa loob ng limousine, ang katahimikan ay hindi mabigat, ito ay payapa. Habang umaandar sila sa kahabaan ng daan, ang mga sinag ng araw ay tumatama sa mukha ni Liza, nagbibigay ng liwanag na tila galing sa kalangitan mismo. Samantala, sa loob ng simbahan, si Marco ay nakaupo pa rin sa altar. Ang mga bulaklak na dati ay nagbibigay ng saya ay tila nanlanta. Ang mga upuan ay unti-unti nang nababakante. Ang mga kaibigan niyang kanina ay nakangiti at bumabati, ngayon ay nakayuko, iwas tingin. Ang kanyang ina ay lumapit, hawak ang balikat niya. "Anak," mahina nitong sabi, "bakit hindi mo sinabi sa amin?" Ngunit walang lumabas na salita mula sa kanya. Tanging luha at mabigat na paghinga lamang. Ang ingay ng labas, mga paang umaalis, mga sasakyang nagpapatakbo, ay tila napakalayo sa kanya. Sa kanyang isip ay paulit-ulit ang eksena. Ang limousine, ang mga bata, ang salitang "papa." Parang bawat ulit ay mas lalong tumatagos. Nakita niya ang kanyang refleksyon sa salamin ng altar. Isang lalaking nakasuot na mamahaling tutsedo, ngunit walang kapayapaan sa mga mata. "Akala ko ako ang panalo," mahinang sabi niya. Ngunit ang echo ng kanyang tinig ay tila nagtatawanan pabalik sa kanya. Sa labas ng simbahan, unti-unting dumidilim. Ang mga ilaw ng poste ay nagsimulang magliwanag. Sa di kalayuan, dumaan muli ang limousine ni Liza, pabalik sa lungsod. Mula sa loob, tanaw niya ang simbahan, at saglit siyang napapikit. Sa kanyang isipan, hindi nagalit ang kanyang naramdaman. Tanging awa. Hindi para kay Marco, kundi para sa lalaking minsang minahal niya. Ang lalaking hindi marunong pahalagahan ang simpleng pagmamahal. Habang tumatakbo ang sasakyan, narinig niya ang boses ng driver. "Ma'am, saan po tayo?" Tumingin si Liza sa tatlong bata, sabay ngumiti. "Sa bahay," sabi niya, "kung saan nagsisimula ulit ang aming kwento." Ang limousine ay tumuloy sa direksyon ng papalubog na araw. Ang langit ay kulay kahel, parang ipinagdiriwang ang panibagong simula. Sa bawat kislap ng araw sa salamin ng sasakyan, tila may mga larawan ng nakaraan na unti-unting naglalaho. Ang mga alaala ng sakit ay napapalitan ng pag-asa. Ang mga bata ay humiga sa kandungan ni Liza. Isa-isa silang nakatulog habang tinatapik niya ng marahan. Sa sandaling iyon, napangiti siya ng totoo. Hindi dahil sa tagumpay laban kay Marco, kundi dahil sa tagumpay laban sa sarili niyang takot at sakit. Sa malayo, ang mga kampana ng simbahan ay muling tumunog, ngunit ngayon ay tila may ibang himig. Isang himig ng pagpapaalam. At sa bawat tunog ng kampana, si Liza ay lalong tumitibay sa kanyang desisyon. Hindi na siya babalik. Hindi na niya kailangang patunayan ang kahit ano. Ang kanyang mga anak, ang kanyang dignidad, at ang kanyang puso, iyon ang tunay na kayamanan. At sa gabing iyon, habang ang mga ilaw ng syudad ay kumikisla, ang kwento ni Liza ay nagsimula muli, hindi bilang biktima, kundi bilang isang babaeng natutong bumangon ng may dangal, pagmamahal, at kapayapaan. Habang ang limousine ay patuloy na tinatahak ang daan pauwi, Ang mga ilaw ng lungsod ay tila mga bituin na bumaba sa lupa. Tahimik ang paligid, tanging malambing na himig mula sa radyo ang maririnig, isang lumang kantang nagdadala ng alaala. Si Liza ay nakatingin sa labas, pinagmamasdan ang mga taong naglalakad sa bangketa, mga magkasintahang magkahawak kamay, mga batang tumatakbo, mga pamilyang magkakasama. Isang mahinang buntong hininga ang lumabas sa kanyang mga labi. Hindi yon pagod. Ito ay paglabas ng lahat ng bigat na kanyang binuhat sa mga taon ng pananahimik. Ang kanyang mga anak ay tulog, payapa, nakasandal sa kanya. Ang kanilang mga mukha ay walang bakas ng pagdurusa. Tanging inosenteng ngiti at tiwala sa bisig ng kanilang ina. Pinagmasdan niya ang mga ito at napangiti. Hindi ko na kailangang tumingin pa sa likod, bulong niya. Ngunit kahit paano, may isang parte ng kanyang puso na bumabalik sa mga alaala ni Marco. Ang unang beses nilang nagtagpo sa eskwela. Ang mga tawanan sa ilalim ng ulan. Ang mga pangarap na sabay nilang binuo. Pangarap na unti-unting naglaho nang dumating ang tukso ng kayamanan at ambisyon. Noon, akala niya ay siya ang nagkulang. Ngayon, alam niyang hindi siya ang nagkamali. Ang limousine ay huminto sa harap ng isang simpleng bahay, hindi marangya, ngunit maaliwalas at puno ng alaala. Lumabas si Liza, marahang binuhat ang isa sa mga bata, habang ang dalawa ay ginising ng mahinahon ng driver. "Salamat po," sabi niya sa driver, sabay ngiti. Ngumiti rin ito, may respeto sa kanyang mga mata. "Mukhang mababait po ang mga anak ninyo, ma'am. Mana sa tatay nila," sagot niya ng may mahinang tawa. Ngunit sa tono ay may halong pait na tinatabunan ng tapang. Pumasok silang mag-iina sa bahay. Sa loob, ang liwanag ng mga lampara ay mainit at kumikislap sa mga larawan sa dingding. Larawan nila noong mas bata pa ang mga bata. Larawan ng bawat tagumpay na nakamit ng walang tulong ni Marco. Umupo si Liza sa sofa, pinanood ang mga anak habang naglalaro. Parang walang nangyaring mabigat kanina. Ang simpleng tunog ng kanilang tawa ay parang musika sa kanyang pandinig. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may tahimik na alon ng emosyon, hindi galit, kundi awa. Awa sa lalaking nagpakawala ng pag-ibig na totoo. Sa kabilang banda ng lungsod, si Marco ay nasa loob ng kanyang mamahaling bahay. Tahimik. Walang musika. Ang mga bulaklak mula sa kasal ay nakakalat sa sahig. Ang mga kandila ay patay na, at ang hangin ay malamig. Ang kanyang telepono ay walang tigil sa pagtunog, mga tawag, mga mensahe, mga tanong mula sa media, sa pamilya, sa mga kaibigan. Ngunit wala siyang sinasagot. Tinititigan lamang niya ang larawan ng kasal na hawak niya kanina. Ngayon ay nakatupi na sa mesa. Ang mukha niya sa litrato ay parang ibang tao. Wala nang ngiti. Wala nang yabang. Tanging pangungulila at pagsisisi. Sa isip niya ay bumabalik-balik ang eksena, ang limousine, si Liza, at ang mga bata. Paulit-ulit. Hanggang sa hindi na niya kaya. Bumagsak siya sa sofa, itinakip ang mga kamay sa mukha. Ang mga luhang matagal niyang pinigilan ay tuluyang bumuhos. Anong ginawa ko? Bulong niya sa sarili. Ngunit walang sagot. Tanging alingawngaw ng kanyang sariling tinig sa loob ng bahay ang narinig niya. Sa labas, umulan.
Ang mga patak ng ulan ay kumakatok sa salamin, parang paalala na nakaraang araw na kanyang tinalikuran. Habang pinagmamasdan niya ang ulan, naisip niya ang unang beses na nagkasama sila ni Liza sa ganitong panahon. Basang-basa sila noon, ngunit masaya. Ngayon, siya ang nag-iisa, tuyong-tuyo ang paligid, ngunit basang-basa ng panghihinayang ang kanyang puso. Samantala, si Liza ay nasa kwarto. Tinatakpan ng kumot ang mga anak na mahimbing na natutulog. Lumapit siya sa bintana, pinagmamasdan din ang ulan. Ngumiti siya, banayad, at marahang isinandal ang ulo sa salamin. Ang lamig ng hangin ay hindi na nakakapasok sa kanya. Ang bawat patak ng ulan ay parang musika ng kalayaan. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng kapayapaan. Walang sakit, walang galit, tanging katahimikan na nagmumula sa pagtanggap. At habang bumababa ang ulan, ang mga ulap ay unti-unting nagliliwanag sa likod. Isang senyales na kahit sa gitna ng unos, may araw pa ring muling sisikat. Si Liza ay napapikit, at sa kanyang puso ay isang tahimik na panalangin. Hindi para sa sarili, kundi para kay Marco. Na sana, sa pagdating ng tamang panahon, matutunan din nitong magmahal ng totoo. At sa labas, habang ang ulan ay unti-unting humuhupa, ang gabi ay bumabalot sa lungsod. Tahimik, mapayapa, at puno ng mga kwento na minsang nasaktan. Ngunit ngayon ay muling nabubuhay. Kinabukasan, maagang nagising si Liza. Ang liwanag ng umagang sumilip sa bintana ay malambot, kulay ginto, at tila bagong pag-asa. Ang amoy ng kape ay kumalat sa buong bahay, hinalo ng halakhak ng kanyang mga anak na naglalaro sa kusina. Ang ingay ng mga tasa, ang tawa ng mga bata, at ang kaluskos ng ulan na natitira sa bubong, lahat ay parang musika ng bagong simula. Lumapit siya sa mesa, pinagmamasdan ang tatlong munting mukha na puno ng sigla. Ang pinakamatanda, si Mateo, ay seryosong naglalagay ng asukal sa kape niya. "Ma, sabi ng teacher namin kahapon, kailangan daw namin ng picture ng buong pamilya," sabi nito habang nakakunot noo. Ngumiti si Liza, marahang hinaplos ang buhok ng anak. "Meron tayong picture, anak," sabi niya. "Pero huwag muna yon. Magkukuha tayo ng bago, tayo lang." Sumigla ang mga bata, sabay-sabay na sumigaw ng yehey, habang nagtakbuhan papunta sa sala. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Liza na tama ang lahat ng desisyong ginawa niya. Habang pinagmamasdan niya ang mga anak na masayang naglalaro, naramdaman niyang iyon ang tunay na kayamanan. Hindi alahas, hindi mansyon, hindi pangalan, kundi kapayapaan ng loob. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti, may kumatok sa kanyang pinto. Isang maginoong nakasuot ng maayos na polo, may hawak na dokumento at sobre. "Magandang umaga po, Ma'am Liza," magalang na bati nito. "Ako po ang abogado ni Ginoong Marco." Bahagyang nanlamig ang kanyang mga daliri, habang tinatanggap ang sobre. "Bukas po sana, kung maaari, nais kayong makausap ni Ginoong Marco, hindi tungkol sa pera, kundi tungkol sa mga bata." Tahimik lang siya. Tinitigan niya ang sobre. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Hindi dahil sa takot, kundi sa pag-aalala kung ano na naman ang gustong mangyari ni Marco. Pinagmasdan siya ng abogado, marahang tumango. "Hindi ko po intensyong istorbohin kayo, ma'am. Ngunit gusto lamang niyang makita ang mga bata. Kahit sandali lang." Napalunok si Liza. Bumalik sa isip niya ang eksena sa kasal, ang mga mata ni Marco, puno ng hiya at sakit. Hindi niya alam kung handa na ba siyang harapin ulit iyon. Ngunit nang lingunin niya ang mga anak, nakitang masaya pa rin silang naglalaro. Walang alam, walang galit, at sa kanilang mga inosenteng mukha, nakita niya ang dahilan ng lahat. "Sabihin mo sa kanya," mahinahon niyang sabi, "na pag-iisipan ko." Tumango ang abogado at umalis, marahang isinara ang pinto. Naiwan si Liza sa sala, nakatitig sa sobre na nasa kamay niya. Ang kanyang mga anak ay muling lumapit, sabay-sabay na yumakap sa kanya. "Ma, ano yon?" tanong ng bunso, hawak ang laylayan ng kanyang damit. Ngumiti siya at yumuko. "Wala to, anak. Isang paalala lang ng nakaraan." At sa isip niya, naisip niyang marahil, panahon na rin upang harapin ang nakaraan, hindi para balikan, kundi para tuluyang tapusin. Sa kabilang dako ng lungsod, si Marco ay nakaupo sa loob ng kanyang opisina. Ang mga papel ay nakakalat sa mesa, ngunit wala siyang gana kahit basahin. Ang kanyang mga mata ay namumugto, halatang walang tulog. Sa tabi ng kanyang laptop ay may litrato, larawan ng kasal na dapat ay simula ng kanyang bagong buhay. Ngunit ngayon, ito ang paalala ng pinakamalaking pagkakamali sa kanyang buhay. Pinagmasdan niya ang larawan ni Liza sa kanyang telepono. Isang lumang larawan noong simple pa sila, masaya, walang alalahanin. Isang ngiti ang lumabas sa kanyang labi, ngunit may kasamang luha. "Liza," mahina niyang sabi, "kung pwede lang ibalik ang oras." Ngunit alam niyang huli na ang lahat. Ang tanging magagawa niya ay subukang itama ang natitira. Kinuha niya ang ballpen at sumulat sa isang papel. Isang liham, hindi para sa kanya, kundi para sa kanilang mga anak. Sa bawat salitang isinusulat niya, ramdam niya ang bigat ng kanyang konsensya. "Mga anak, patawad kung hindi ko kayo nakilala agad. Hindi ko alam na umiikot ang mundo ko nang wala kayo. Hindi ako perpektong ama, pero sana, kahit minsan, mabigyan ninyo ako ng pagkakataon na makita kung paano kayo lumaki." Habang isinusulat niya iyon, bumalik sa isip niya ang mga mata ng kanyang mga anak, ang liwanag, ang kabaitan, at ang pag-asa. At doon niya naramdaman na sa unang pagkakataon, Hindi na siya umiiyak dahil sa hiya. Umiiyak siya dahil sa pagnanais na maitama ang maling daan. Kinabukasan, dumating si Liza sa isang maliit na parke. Hawak niya ang kamay ng mga anak. Ang hangin ay malamig, at ang mga dahon ay sumasayaw sa bawat ihip. Sa di kalayuan, nakita niya si Marco, nakatayo, walang kasama, simpleng nakasuot, at may hawak na maliit na kahon. Hindi siya lumapit agad. Ngunit nang makita ng mga bata ang lalaki, tumakbo sila, masaya, walang alinlangan. "Papa," sigaw nila, sabay yakap sa kanya. Si Marco ay napaluhod, niyakap silang mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. Si Liza ay nakatayo lang sa malayo, pinagmamasdan ang eksenang iyon. At sa unang pagkakataon, nakita niya sa mga mata ni Marco ang totoo. Hindi kayabangan, hindi pagmamataas, kundi pagsisisi at pagmamahal. Lumapit siya, dahan-dahan, hanggang sa narinig niya ang mahina nitong tinig. "Salamat, Liza," sabi ni Marco habang yakap pa rin ang mga bata. "Salamat at pinayagan mo akong makita sila. Hindi ko na hihilingin ang nakaraan. Gusto ko lang maging ama sa mga anak ko." Tahimik lang si Liza. Tiningnan niya ang mga bata, masaya, ligtas, at buo. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang isang bagay na matagal nang nawala, kapatawaran. "Walang dapat magpasalamat," sagot niya, marahan. "Ang mahalaga, natutunan nating pareho kung ano ang tunay na halaga ng pamilya." Sa araw na iyon, sa gitna ng simpleng parke, sa ilalim ng malamig na simoy ng hangin, ang dalawang pusong minsang nasaktan ay natutong magpatawad. Hindi para sa isa't isa lamang, kundi para sa tatlong munting buhay na nagbigay ng dahilan upang sila ay maghilom. At habang naglalaro ang mga bata sa damuhan, ang araw ay muling sumikat sa pagitan ng mga ulap. Isang bagong umaga, isang bagong kabanata, isang tunay na kwento na hindi nagtatapos sa sakit, kundi sa pagbangon, pagmamahal, at kapayapaan. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok, ang langit ay nagkulay kahel at ginto, parang pintura ng bagong pag-asa. Ang mga bata ay tumatawa, naghahabulan sa damuhan, habang si Liza at Marco ay tahimik na nakaupo sa isang lumang bangko. Hindi sila magkasama bilang mag-asawa, ngunit magkasama bilang mga magulang. Ang hangin ay malamig, ngunit may init ng katahimikan sa pagitan nila, isang uri ng kapayapaan na matagal nilang hinintay. "Liza," mahinang sabi ni Marco, "salamat sa pagkakataong ito. Hindi ko alam kung may karapatan pa akong humiling ng tawad, pero gusto kong malaman mo, pinagsisihan ko ang lahat." Tumingin si Liza sa kanya, marahan, walang galit sa mga mata. "Marco," sabi niya, "ang nakaraan ay hindi na natin kayang baguhin. Pero kaya pa nating itama ang ngayon, tara sa kanila." Tumingin siya sa mga anak na masayang naglalaro, at ngumiti. "Hindi mo kailangang maging perpektong ama. Kailangan mo lang maging totoo." Napayuko si Marco, at sa unang pagkakataon, ngumiti ng payapa. "Salamat, Liza. Sa lahat." Tumayo siya, lumapit sa mga anak, at sabay-sabay silang niyakap.
Ang tawanan ng mga bata ay umalingawngaw sa paligid, malinis, masaya, puno ng buhay. Si Liza ay nakatayo lang, pinagmamasdan sila. At sa kanyang puso, tuluyang nawala ang bigat na matagal niyang dala. Wala nang sakit, wala nang galit, tanging pag-ibig na naghilom sa sugat ng kahapon. Habang naglalakad silang pauwi, magkahawak ang mga kamay ng mga bata sa kanilang mga magulang. Tila walang hiwalay na linya sa pagitan ng nakaraan at ngayon. Ang langit ay unti-unting nagdidilim, ngunit sa gitna ng gabi ay kumikislap ang mga bituin. At sa ilalim ng mga bituing iyon, nagwakas ang kwento ng isang pag-ibig na minsang nabasag, ngunit muling binuo ng kapatawaran. Hindi ito ang pagtatapos ng lahat, kundi simula ng isang mas tahimik, mas totoo, at mas mapayapang buhay. Ang tunay na kwento ay hindi laging nagtatapos sa "sila ulit." Minsan, nagtatapos ito sa "maayos na kami." At iyon ang pinakamagandang pagtatapos sa lahat.